So guys, andito, bumalik tayo dito sa ating hagdan na tumatakbo. <laughs> Sakay tayo dito uli guys sa ating hagdan na tumatakbo. <laughs> May bibilhin lang tayo guys, gamit sa kusina. Ngayon, balik tayo dyan sa may deposit area. <laughs> So, galing na tayo doon guys. Nag-deposit. Tingin tayo dito ng gamit na ano, lutuan.
Ano mga iba?
Wala guys yung hinahanap namin. Dapat doon kami bibili sa ano, yung mismong gawaan. <laughs> Wala dito. <laughs> Oh, dito na lang tayo sa mga wheat bread. Ayan, oh, wheat bread. Maganda sa mga mataas ang kolesterol. Daming wheat bread dito. Pili tayo muna. Oh, ito na guys, oh. Nakapili na tayo ng wheat bread. Ito yung bilhin natin. Maganda to sa mga may mga kolesterol. Tapos maghanap naman tayo dito ngayon ng palaman natin. May palaman ba dito guys na walang kolesterol? <laughs> Parang lahat yata ng mga palaman guys, may mga kolesterol na kasama yan guys eh. Kasi mga mantika, may mga itlog kasi mga halo yan. Oh, dragon fruit na lang kaya bilhin natin guys, oh. Oh, isang piraso guys, 82 pesos. 82 and 24 centavos ang isang piraso sa dragon fruit. O, diba guys? Ang daming prutas dito guys. Prutas na lang bilhin natin. Huwag na yung palaman. <laughs> May papaya. Gusto nyo mangga o kaya saging. Tinan mo oh, 237 yung saging, samantalang yung binili ko 20 pesos lang isang kilo. Oh, di ba guys? Oh, yung pomelo 227. Diba? Ah, pomelo, pakwan pala. <laughs> Nagutom na yata si Madam Damin. <laughs> Yung pakwan sinabi pomelo daw. Meron pang grapes dito oh. Oh guys, 124, mura lang.
O, sandali lang guys. Dito lang muna yung ating video. Magbibideo pa tayo uli mamaya. Pipili muna ako ng bibilhin ko. Baka hindi ako makabili. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.